Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So, banda pahapon na po pala ngayong araw ng Sabado na ako nga po pala ay dinaanan dito nga po sa amin sa may barangay Loksuhin ng aking pinsan na engineer at saka po ng kanyang nanay. Dahil ngayong araw nga po na ito, kami po ay pupunta dito po sa may barangay Gulod at magmemerenda. Tuwing hapon nga po pala, pag-uwi nga po pala ng pinsan kong engineer galing po sa uh, kanyang pinagtatrabahuan, ay siya nga po pala ay lagi nang lilibre ng merienda. Kaya naman po ngayong araw na ito, kami nga po ay narito sa may barangay Gulod kung saan nga po kami ay magmerienda ngayon. Dahil po meron nga pong binuksan po ang pinsan ko dito na business kung saan nga po nakatayo ang dati nga po palang resto ni Boss Jun. Pero dahil nga po sa ang, ang mag-ina po pala ng aking Tito Jun ay hindi na nga po pinagpatuloy ang business po nilang resto. Kaya naman po naisipan po ng pinsan ko na eh, rentahan na lamang po ito nga po palang pinaka-resto para po pagtayuan ng kanilang bagong business. At ang business nga po pala na to na dati nga po tinatayuan ng resto, dati nga pong resto ni Boss Jun na tinatayo na nga po ng bagong business po ng pinsan ko na nakapangasawa nga po ng seaman ay matatagpuan nga po pala dito nga po sa may barangay Gulod. At ito nga po ay malapit nga po pala sa C S D S o sa Colegio de Santo Domingo de Silos. At pagpasok nga po pala namin dito ay nagdiretso na nga rin po pala kami dito po sa may counter kung saan nga po makikita dito yun nga pong mga menu na kanila pong uh, sineserve. At ito nga po pala ang pinsan ko na may-ari nga po pala ng business na nakapangasawa nga po pala ng seaman. At paglapit nyo nga po dito sa may counter ay dito nyo na nga po makikita yung mga po ginagamit po nila sa pagpe-flavor. Kaya po nakadisplay nga po dito is para nga po makapamili din yung customer ng flavor po na kanila nga pong uh, ilalagay sa kanila pong ino-order. At meron nga rin po pala sila ditong tinda ng mga milk tea na pwede pong mamili kung ano nga po mga flavor. Karaniwan nga din po sa tinda nila is mga kanin at mga piniritong karne na may iba-iba nga rin po palang flavor. At isa nga po pala sa nagustuhan namin dito is itong pong uh, fries at saka po yung pritong manok. At ang katulong nga po pala ng pinsan ko sa business niya na to ay ito nga po palang asawa ng kanyang kapatid na si Pane. At sa bad na gate nga po pala ay di, may makikita nga po pala kayo dito ng mga ilan nga po sa putahe na kanila nga pong tinitinda. Kagaya na nga lamang po ng mga ulam, pantanghalian at saka po yung mga barbecue. At na mga oras nga po pala na ito, sa ilang saglit nga po, ay nagdatingan na nga rin po yung mga taga sa amin.
na makasama nga po namin sa meriendahan ngayong hapon na ito. At habang hinihintay nga po namin ang iba po namin mga order ay uh, isinerve na nga rin po yung mga drinks po na in-order din po namin. At ang in-order ko nga po pala dito is ito nga pong dark choco. Nagsisimula na nga po magdilim nang kami nga po pala ay nakatapos na sa aming mga order. Nakuha nga po namin yung order namin kasi nagkaroon nga po ng delay ng hapon na ito. Gawa nga po ng biglaan nga po na nawala ng kuryente. Kaya panandalian lamang po na na uh, na natigil nga po yung kanila pong pagluluto dahil ang gamit nga po pala dito is uh, electric operated. At ito nga po pala ang pangalan ng uh, business po ng aking pinsan. At nang matapos na nga pong maluto ang aming pong mga order ay tinake out na nga lang po namin dahil hapon na nga po ng mga oras na ito at kailangan na nga rin po namin umuwi. Kaya naman po pagkakuha na pagkakuha nga po ng order namin ay nag-start na nga rin po kami na magpaalam para nga po umuwi. At pagdating nga po namin dito sa amin sa may barangay Lucsuhin ay nagtitinda na nga po ang mga tiyuhin ko dito ng mga barbecue o mga ihaw-ihaw po na tinitinda nga po nila pagkahapon. Yun lang po, salamat muli, isang mapagpalang araw po sa ating lahat.